So, yun guys, ayan, dito na tayo sa loob ng Small Lagoon. Ayan. So, maliit lang ito guys, pero sobrang ganda dito sa loob. Ayan. So, yan yung taas niya guys. Yan, meron nga butas, no, para maliwanag. So, diyan dumadaan yung sikat ng araw. So, yun guys. So, try natin magpailalim guys, ano, para makita nyo yung ano, yung kagandahan dito sa ilalim. Ayan. Ayan guys. Tatalon tayo guys. So ayan guys, mahirap pala magsisid ng walang mask. Ayan, so sobrang ano guys, sobrang lamig ng dagat, no? Dito sa loob. Bakit wala na akong moks?
Lamig eh.
Ayun. So yun guys, ayan o. Sobrang linaw ng tubig. Ayan. Yun guys yung daanan palabas. Ayan. So ayun guys, yung mga kagandahan ng lagoon na ito. Ang hirap lang guys, hindi tayo nakapagdala ng gas mask. Ayan, ng mask. <laughs> So sobrang linaw ng dagat. Ayan. Hello guys, ayan, mega mega love shout out sa ating mga followers dyan. Sobrang lamig. So ayan guys, thank you sa panonood, ayan. So pa-like and share po ng ating videos na ito. So thank you, thank you.